Karamihan sa mga lalaki ay nabubuhay sa paniniwalang kailangan nilang mapabilib ang mga babae gamit ang pera, itsura o karisma. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang tunay na susi sa atraksyon ay ang pag-unawa sa mga nakatagong psikolohikal na trigger, mga kahinaan na minsan ay hindi rin namamalayan ng mga babae mismo? Tulad ng mga lalaki, ang mga babae ay may mga hindi malay na pagnanasa, kahinaan, at emosyonal na reaksyong hindi nila laging kayang kontrolin. Ang problema, karamihan sa mga lalaki ay walang ideya kung paano ito matutukoy o magagamit sa kanilang sariling kapakinabangan. Ngayon, susuriin natin ng malaliman ang 10 nakatagong kahinaan ng mga babae, mga psikolohikal na trigger na kapag naintindihan mo, ay magbabago sa paraan ng pakikitungo mo sa mga babae habang buhay. Simulan na natin. Ay isa, ang kapangyarihan ng emosyonal na katiyakan. Ang mga babae ay likas na emosyonal na nilalang, pero hindi ibig sabihin ito na wala silang kontrol. Ang totoo, ang kanilang emosyon ang madalas na gumagabay sa kanilang mga desisyon, lalo na pagdating sa mga relasyon. Isa sa kanilang pinakamalalim na nakatagong kahinaan ay ang matinding pangangailangan para sa emosyonal na katiyakan. Gusto ng babae na makaramdam ng emosyonal na seguridad sa isang lalaki. Hindi lang siya naghahangad ng pagnanasa o kasabikan. Hinahanap niya ang katatagan, ang pakiramdam na hindi siya iiwan kapag naging mahirap ang sitwasyon. Ito ang dahilan kung bakit likas na naaakit ang mga babae sa mga lalaking nananatiling matatag at hindi natitinag emosyonal, yung mga kalmado kahit sa gitna ng kaguluhan. Ang lalaking masyadong reaktibo, sumpungin o emosyonal na umaasa sa kanya ay mabilis niyang ilalayo ang loob. Bakit? Dahil ito ay nagpapakita ng kahinaan. Gusto ng babae ang pakiramdam na ligtas siya, at ang kaligtasang iyon ay nagmumula sa kakayahan mong kontrolin ang sarili mong emosyon, anuman ang mangyari. Isipin mo ito. Kapag naramdaman ng isang babae na kailangan ka pa niyang i-stabilize emosyonal, baligtad na ang papel. Ikaw na ngayon ang marupok at siya ang napilitang maging dominante. Ang ganitong dinamika ay mabilis pumapatay ng atraksyon. Sa halip, isabuhay mo ang kumpiyansang tahimik at matatag.
Ibig sabihin, kapag nagagalit siya, nananatili kang kalmado. Kapag may hindi ayon sa gusto mo, hindi ka nagrereklamo o nagpapanik. At kapag may pagsubok, hinaharap mo ito ng may katahimikan at tapang. Ang lalaking nagbibigay ng emosyonal na katiyakan ay nagiging ligtas na kanlungan para sa babae. Isang bagay na palagi nilang hinahanap, madalas nang hindi nila alam kung bakit. Dalawa, ang mga babae ay naakit sa hindi nila ganap na makukuha. May isang hindi mapapabulaan ang katotohanan tungkol sa likas na ugali ng tao. Pinapahalagahan natin ang mga bagay na bihira o mahirap makuha. Kaya nga sobrang kaakit-akit ang mga diamante, mamahaling kotse, at limitadong edisyon ng sapatos dahil hindi basta-basta nakakamtan. Ganito rin eksakto ang pag-iisip ng mga babae pagdating sa atraksyon. Isa sa kanilang nakatagong kahinaan, naakit sila sa mga lalaking hindi nila ganap na makuha. Ang mga lalaking laging available, masyadong sabik, o lantaran ang pagpapakita ng interes, ay nawawalan ng halaga sa paningin ng isang babae. Maaring pahalagahan niya ang atensyon, pero hindi niya ito hahabulin. Sa kabilang banda, ang mga lalaking may distansya at misteryo ay gumigising ng isang malalim na pagnanasa sa loob niya. Ang kagustuhang mapalapit at punan ang puwang na iyon. Kaya madalas mabaliw ang mga babae sa mga lalaking tila walang pakialam o mahirap basahin. Hindi dahil gusto nilang balewalain sila, kundi dahil binibigyan ng kanilang isipan ng mas mataas na halaga ang isang bagay na hindi tiyak. Paano mo ito magagamit sa iyong pabor? Huwag kang laging available. Ipa-wonder mo sa kanya kung kailan ka ulit makikita. Panatilihin ang iyong kalayaan. Magkaroon ng buhay na hindi umiikot sa kanya. Dahan-dahan mong ibahagi ang sarili mo. Huwag mo agad ibigay ang lahat. Hayaan mong unti-unti ka niyang makilala. Kapag naramdaman ng babae na lubos ka na niyang nakuha, doon nagsisimulang mawala ang kanyang interes. Kaya panatilihin mong may bahagi ng sarili mo na parang hindi pa niya lubos na naaabot at hinding-hindi siya titigil sa paghabol sa'yo. Tatlo, ang di inaaming impluensya ng malalim na boses at matatag na presensya. Isa sa pinakanamimintis at hindi napapansing psikolohikal na trigger ng atraksyon ay ang pagkakaroon ng malalim, kontroladong boses at isang makapangyarihang presensya.
Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga lalaking may mas malalim na boses ay kadalasang nakikita bilang mas dominante, may tiwala sa sarili, at kaakit-akit. Hindi lang ito basta kagustuhan, nakaugat ito sa evolutionary psychology. Ang malalim na boses ay hindi namamalayang nagbibigay ng senyales ng mataas na testosterone at likas na kakayahang mamuno, mga katangiang likas na hinahanap ng mga babae. Pero hindi lang ito tungkol sa boses mo, kundi sa kabuuan mong presensya. Mahina ang mga babae sa mga lalaking marunong pumukaw ng pansin kahit hindi nagsasalita. Ang presensya ay isang bagay na naipadama mo bago ka pa magsalita. Ito'y kung paano mo dalhin ang sarili mo, kung paano ka gumalaw, at kung paano ka tumutugon sa mga nangyayari sa paligid mo. Ang lalaking may matatag na presensya ay kumikilos ng may layunin, hindi nagkakandahirap o nagmamadali, at nananatiling kalmado. Hindi siya takot tumingin sa mata at hindi siya madaling umiwas. Nagsasalita siya ng dahan-dahan at may saysay, parang bawat salita ay may bigat. Sa kabilang banda, ang mahinang presensya ay makikita sa kubang postura, nerbiyosong kilos, at boses na walang tiwala. Ang maliliit na detalye gaya nito ay agad nagpapahiwatig ng mababang kumpiyansa, kahit hindi ito namamalayan ng lalaki. Kung gusto mong akitin ang mga babae nang hindi mo na kailangang magsikap ng sobra, paghusayin mo muna ang iyong presensya. Habang mas malakas ang enerhiyang inilalabas mo, mas kusa silang maaakit, kahit wala ka pang sinasabi. 4. Hindi kayang tanggihan ng babae ang lalaki na marunong lumayo. Gusto mong matrigger ang pinakamalalim na takot ng isang babae? Lumayo ka na parang hindi mo siya kailangan. Isa sa pinakamalalalim na nakatagong kahinaan ng mga babae ay ang emosyonal nilang reaksyon sa pagkawala. Simple lang ang sikolohiya nito. Mas pinahahalagahan ng tao ang mga bagay na natatakot silang mawala. Karamihan sa mga lalaki, kabaligtaran ang ginagawa. Kapag nararamdaman nilang lumalayo ang babae, nagsisimula silang habulin ito, magmakaawa, magpaliwanag ng sobra-sobra, at pilit na ayusin ang lahat. Pero ang totoo, isa lang ang pinapatunayan nila. Mas kailangan nila ang babae kaysa sa pagkakailangang iyon ng babae sa kanila.
At sa oras na maramdaman ito ng babae, unti-unti nang nawawala ang atraksyon. Ang lalaking kayang lumayo ng walang pag-aalinlangan ay nagpapakita ng sukdulang kumpiyansa sa sarili. Parang sinasabi niya, kahit hindi sa salita, hindi ako desperado para sa'yo. May mga pagpipilian ako. At ang halaga ko ay hindi nakabase sa kung anong tingin mo sa akin. At ang ganitong mindset, nakakabaliw para sa mga babae. Kapag alam ng babae na handa kang lumayo kung siya'y nagiging bastos, naglalaro ng damdamin o biglang lumalayo, kusa niyang mas pahahalagahan ka. Hindi ito tungkol sa manipulasyon. Ito ay tungkol sa pagrespeto sa sarili. Simple lang ang tuntunin. Maging handa kang lumayo at hindi mo kailanman kailangang humabol. 5. Ang lalaki na may misyon ang kanyang kahinaan. Ang pinakamalaking kahinaan ng babae ay hindi ang itsura ng lalaki, hindi ang pera niya, at hindi rin ang kanyang karisma, kundi ang kanyang layunin sa buhay. Likas na naakit ang mga babae sa mga lalaking ginagabayan ng isang bagay na mas malaki kaysa sa kanilang sarili. Ang lalaking may malinaw na misyon, kahit ito'y pagtatayo ng negosyo, paghusay sa isang kasanayan, o pagtupad ng personal na layunin, ay automatikong nagiging magnetic. Bakit? Dahil ang layunin ay nagbibigay ng focus, disiplina, at kalayaan, mga katangiang hindi kayang tanggihan ng babae. Ang karaniwang pagkakamali ng maraming lalaki ay ang gawing misyon ang babae. Inuuna nila siya sa lahat ng bagay, ginagawa siyang sentro ng mundo nila, at pinaparamdam sa kanya na siya lang ang mahalaga. Pero ang nakakatawa, ito mismo ang pumapatay sa atraksyon. Hindi gustong maging sentro ng mundo mo ang babae. Gusto niyang maging bahagi ng isang mas malawak na layunin. Ang lalaking may misyon ay hindi nakatambay lang naghihintay ng text niya. Hindi niya basta-basta tinatapon ang lahat kapag tumawag siya. Abala siya sa pagtupad ng sariling pangarap at dahil doon, nagiging hindi siya matanggihan. Kaya itanong mo sa sarili mo, ano ang binubuo mo? Ano ang hinahabol mo? Kung wala kang misyon, mararamdaman ito ng babae at hindi siya magtatagal. 6. Ang paradox ng kontroladong pagkakaroon ng kahinaan. May isang masalimuot na balanse pagdating sa pagiging bukas sa emosyon. Kung sobra, makikita ka ng babae bilang mahina. Kung kulang naman, ituturing ka niyang hindi emosyonal na available.
Mahina ang mga babae sa mga lalaking nakakaintindi sa paradox na ito. Mga lalaking kayang magpakita ng kahinaan, pero sa paraang pinapalakas pa rin nila ang kanilang lakas. Isang karaniwang pagkakamali ng mga lalaki ay ang akalang gusto ng mga babae na palagi silang emosyonal na nagpapakita ng nararamdaman. Mali ito. Habang gusto ng mga babae ang lalaking kayang kumonekta ng malalim, iniiwasan nila ang mga lalaking sobra-sobra ang pagbabahagi ng nararamdaman, nagrereklamo o naghahanap ng emosyonal na kumpirmasyon mula sa kanila. Ang sikreto ay ang pagpapakita ng kahinaan ng maingat at sa tamang pagkakataon. Kilalanin ang iyong emosyon, pero huwag hayaang kontrolin ka nito. Ibahagi ang mga pagsubok, pero tanging pagkatapos mong malampasan ang mga ito. I-reveal ang personal na detalye ng dahan-dahan. Hindi lahat ng sabay-sabay. Ang lalaking nakakaintindi nito ay lumilikha ng makapangyarihang dinamika. Pinaparamdam niya sa babae na espesyal siya kapag pinili niyang magbukas, pero hindi ito ginagawa mula sa isang lugar ng kahinaan. Ang lalaking sobrang nagpapakita ng nararamdaman ng maaga, nagdedeposito ng kanyang problema sa kanya, o palaging naghahanap ng kumpirmasyon, ay magmumukhang nangangailangan at emosyonal na hindi matatag. Sa kabilang banda, ang lalaking nagbubukas ng sarili sa sariling mga kondisyon ay nagiging hindi matanggihan. Ang emosyon ng isang lalaki ay dapat parang malalim na dagat, makikita, pero hindi nakaka-overwhelm. Mahina ang mga babae sa mga lalaking may lakas upang magpakita ng kahinaan, ngunit may kontrol upang gawin ito sa paraang pinapalakas pa ang kanilang presensya. 7. Ang mga babae ay programado upang subukin ang iyong lakas. Hindi alam ng karamihan sa mga lalaki na palaging sinusubok sila ng mga babae. Ang mga pagsusubok na ito ay hindi basta-basta, mga subconsciously na paraan ng mga babae upang malaman kung ang isang lalaki ay talagang malakas. Maaring hamunin ka ng isang babae sa iyong mga opinyon para makita kung maninindigan ka. Maglikha ng maliliit na hindi pagkakaintindihan para makita kung mananatili kang kalmado, magpakita ng hindi interes para makita kung magiging insecure ka. Ang mga pagsusubok na ito ay hindi tungkol sa pagiging mahirap. Ito ay likas na paraan ng mga babae upang alisin ang mga mahihinang lalaki.
Kung maramdaman ng isang babae na ang lalaki ay madaling maguluhan, reaktibo o sobrang emosyonal, nawawala ang respeto niya dito. Ang sikreto, huwag mag-react emosyonal sa mga pagsusubok ng babae. Sa halip, manatiling kalmado, ngumiti, at huwag magpakita ng kahit anong pag-alala. Kung hahamunin ka, tumugon ng may katiyakan, hindi ng depensiba. Kung siya'y lalayo, huwag habulin, hayaan mo siyang bumalik. Ang lalaking nakakapasang makipagtagpo sa mga pagsusubok ng babae ay nagiging lalaki na hindi niya kayang palitan. Tandaan, ang mga babae ay sumusubok lang ng mga lalaking naaakit nila. Kung sinusubok ka niya, magandang tanda ito. Huwag lang magpalugi. 8. Ang kumpiyansa sa harap ng pagtanggi ay hindi matanggihan. Ang karamihan sa mga lalaki ay natatakot sa pagtanggi. Pero ang ilan na tinatanggap ito ng may kumpiyansa ay nagiging hindi matitinag. Mahina ang mga babae sa mga lalaking kayang tanggapin ang pagtanggi na parang walang kahulugan. Kapag ang isang lalaki ay tinatanggalan ng halaga ang pagtanggi, tumatawa o ginagawang biro, ipinapakita nito ang hindi matitinag na pagpapahalaga sa sarili. Isipin mo, ang mga desperadong lalaki ay natatakot sa pagtanggi dahil iniisip nilang wala silang ibang pagpipilian. Ang mga kumpiyansang lalaki ay hindi nagmamalasakit dahil alam nila ang kanilang halaga. Kung ikaw ay tanggihan ng isang babae, simpleng sabihin mo, "Walang problema, ikaw ang nawalan." Sabihin ito ng may ngiti, magbigay ng tango, at lumakad palayo ng walang pag-aalinlangan. Ang susi ay huwag hayaang pababain ng pagtanggi ang iyong enerhiya. Ang lalaking kayang tanggapin ang pagtanggi ng madali ay ang lalaking hindi mahirap akitin ng mga babae. Ang pagtanggi ay hindi masakit. Ang attachment sa pagkakaroon ng approval ang nakakagasgas. Kapag tumigil ka sa pagkatakot sa pagtanggi, mararamdaman ng mga babae ang iyong kumpiyansa at magsisimula silang habulin ka. 9. Ang mga babae ay obsesyonado sa mga lalaki na mahirap basahin. Kung alam ng isang babae kung ano ang nararamdaman mo sa lahat ng oras, titigil siya sa pag-iisip tungkol dito. At kapag tumigil siya sa pag-iisip, titigil din siya sa paghahabol. Mahina ang mga babae sa mga lalaking mahirap basahin. Hindi ibig sabihin ito na maglaro ng laro. Ang ibig sabihin ay panatilihin ang isang elemento ng misteryo at hindi pagiging predictable.
Ang mga palatandaan ng lalaking masyadong madaling basahin. Laging nagte-text agad, sobra siyang magpahayag ng nararamdaman ng masyado agad, o palaging naghahanap ng validation o kumpirmasyon. Sa kabilang banda, ang isang lalaking may mataas na halaga ay lumilikha ng atraksyon sa pamamagitan ng hindi pagiging bukas na aklat. Pinananatili niya ang interes ng babae sa pamamagitan ng pagiging pili sa kung anong bagay ang ibinabahagi niya at tumutugon sa sariling oras, hindi agad-agad, at pinapanatili ang isang aura ng kalmado at hindi predictability. Ang pagnanasa ay pinapalakas ng curiosity. Kung palagi niyang alam kung ano ang susunod, tapos na ang paghahabol. Ang lalaking kayang magpasabog ng imahinasyon ng babae ay ang lalaking hindi niya kayang tigilan ang pag-iisip. 10. Ang lalaki na kontrolado ang kanyang mga pagnanasa ay kontrolado ang lahat. Ang pinakamalaking kahinaan ng mga babae ay hindi nila kayang tiisin ang isang lalaking kontrolado ang kanyang sarili. Karamihan sa mga lalaki ay kontrolado ng kanilang mga pagnanasa, hinahabol ang mga babae, naghahanap ng validation, at hinahayaan ang pagnanasa na magdikta ng kanilang mga kilos. Pero ang mga lalaking may kapangyarihan ay yaong mga kontrolado ang kanilang mga pagnanasa sa halip na palayain sila nito. Mahina ang mga babae sa mga lalaking hindi naghahabol ng walang direksyon. Pinipili nila ng maingat, hindi sila desperado para sa intimacy. May mga pamantayan sila, may disiplina sa sarili, at hindi hinahayaan ang kasiyahan na magdikta ng kanilang layunin. Ang sandaling tumigil kang manghabol sa mga babae ay ang sandali na sila na ang magsisimulang manghabol sa iyo. Ang lalaking kayang lumakad palayo, magsabi ng hindi, at ilagay ang kanyang misyon bago ang kanyang mga pagnanasa ay ang lalaking laging nais ng mga babae. Ang atraksyon ay hindi tungkol sa mga tricks. Ito ay tungkol sa pag-unawa ng psikolohiya at pagpapalakas ng iyong sarili. Ang mga babae ay naaakit sa mga lalaking kumakatawan ng lakas, layunin, at respeto sa sarili. Kung mapapalago mo ang mga katangiang ito, hindi lang ikaw ang nais nila, kundi magiging kailangan ka nila.